Punto por punto. Ang pupunta ko ngayon, ito yung sinasabi ni Secretary Teodoro ng National Defense na yung tinutukoy niya na 4 billion accrued ng mga MUP pensioner. Yung 4 billion, sa aking pagkaalam, ito na yung hinahanap ko na 4.9 billion. Maaring yung 900 million ay naipamigay na according to the PGMC kung ako'y nagpapalab, kasi mayroon sila pa isa-isa, pa sampu-sampu, pa isang daan binibigay. Pero ang tanong ko doon, kung binibigay nila yung 4.9 billion, bakit hindi nilang nila isahang bigayan? Bakit nagawa nila noong 2017 and 18, naibigay nila ang more or less 14 billion something na i-release nila sa less than 1 year o less than 2 years na release nila yon. Pero nung ang matirang 4.9 billion, inabot ng 5 taon o 7 taon na ngayon. Ano ang dahilan? Yun ang hinahanap ko ngayon na paliwanag ng Armed Forces of the Philippines Pension Gratuity Management Center. Yun ang hinahanap kong paliwanag nila. Bakit inabot ng 7 taon yung 4.9 billion? Unlike yung 14 billion plus na release nila kasi 2017 last quarter, nirelease ni Pangulong Duterte yung 18 billion plus na para sa mga pensioner differential magmula 2000 hanggang 2013. Ang daming pangulo hindi napunduhan. So kay Pangulong Duterte napunduhan. Ngayon, na-release na yung 14 billion plus sa less than 1 year. Pero bakit hindi nila ma-release yung 4.9 billion sa loob ng 7 taon? 900 million lang kung base sa paliwanag ni Secretary National Defense Teodoro, yung 4 billion ang natitira nila sa differential ng 2000-2013. Kung mali ako, i-correct. Pero ang hinahabol ko dito, yung 4.9 billion, bakit hindi nyo maipaliwanag kung bakit hindi nyo ni-release? Marami, marami, marami kayong mga alibay. Isa-isahin ko ang alibay. Noong 2021, 21 April 20, ang sabi nyo sa conference natin sa Tiago, ay hinihintay niyo yung MOA between AFP and PSA. Now, nung lumabas yon, hinihintay naman ninyo yung MOA ng anti-red tape, ng ARTA at saka ng AFP. Lumabas na siguro. Bakit ngayon mayroon naman kay alibay? Ang alibay naman ng bagong administrasyon sa PGMC, kulang sila ng personnel. Alin ba ang totoo? So, ibig sabihin, pag kulang ang personnel, kasalanan ng J1 yan. Ano? Because PGMC under supervision of J1, AFP. So, yun yung tinatanong ko ngayon. So, itanong ko ngayon yan kay Secretary Teodoro, ano yung 4 billion? Kasi, sir, ito yung aking knowledge, 4.9 billion according to the former Task Force Commander Differential na ito yung pinaliwanag sa akin. At ito yung mga alibay nila na marami daw fake na mga byuda. Sabihin natin fake. Pero kasalanan ba ng pensioner yung maging fake yung mga byuda? Hindi ba kasalanan niyo yun? Ah, oo, sige. Kasalanan namin, kaya nga naghigpit kami. Pero hindi makatarungan yung paghihigpit ninyo. Ano? Hindi makatarungan. Ano? Hindi makatarungan yung mga alibay ninyo. So, pakinggan ninyo yung sinasabi ni Secretary Teodoro na 4 billion.
Ensure that the fund is going to grow so that we can pay the liability every time that they retire or those who will be prospectively at receiving whatever retirement that they will have in the future.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Okay. The other question that I have is, I think I asked that already, and I would like to get a copy of the additional budget that you proposed, Mr. Secretary, so that we can propose this. So I think at this point, I just would like to state my full support to the budget of the Armed Forces of the Philippines, I mean the DND and its attached agencies. And I've seen that you have been doing good work, including, of course, our new AFP Chief of Staff, who is also from Baguio, and of course, the other officers of the Armed Forces. We are very happy that you are there doing a lot of work for our country. And I think we feel so confident of your leadership, and we know that things will happen for our country.
Okay, napakinggan nyo? Yan. Pero ganun pa man, bago ako pumunta kay Secretary National Defense, magtatanong ako sa aking mga kasamahan na mga senior officers, generals, and the lawyers Baka magkaroon ng conflict of interest kasi siyempre normally under supervision of National Defense ang AFP at paimbestigahan niya, magka-conflict ngayon dito sa anti-red tape. So aalamin ko muna kasi dito sa National Defense magtatanong lang naman ako eh. At ipapaliwanag ko, ipapresent ko, sir, maaaring na blind kayo ng commander of PGMC na ito or the J1, kasi J1 naman siguro ang bibigay ng figures regarding personnel kasi pension yan. And ito yung alam ko. So, ipapakita ko lang kung tama yung presentation nila sa inyo, sir, at sa akin. Kasi nag-present sila sa akin ng April 20, 2021 regarding dyan sa differential and monies 2000 to 2013. So, yun lang yung itatanong ko. But aalamin ko muna kasi under investigation sila ngayon. Under hearing sila ng anti-red tape ang PGMC. Although, hindi pa dumarating sa kanila kasi nagkaroon ako ng problema sa aking affidavit because nasa malayo ako, nasa probinsya ako, medyo mahinang signal, nagkaroon ng conflict doon sa affidavit ko. So nagkaroon ng delay ng 2 months. So ngayon, may bago na ngayon, eh ininforman ako. So yun yun. Pakinggan ninyo, mga kababayan ko. And subaybay lang kayo sa MUP benefits kasi iyon ang tututukan ko ngayon ng Vanguard of Democracy, anti-corruption and anti-communism sa mga in further yung in mga inutil sa gobyerno. Yan yung binabantayan ko ngayon. Thank you.